Ayun guys, papakainin ko na ng pasyente ko. Papakainin ko na siya.
ആ അതാ.
Hmm.
Hindi pa yung mataas yata.
Patasin ko ito.
ഇതൊന്നും എടുത്തു വെക്കണം കേട്ടോ, ഇതൊന്നും എടുത്തു വെക്കാൻ
Kakatuwa talaga. Ay, papakainin ko muna. So, ayan guys. O, ayan na. Sige na. Kumain ka na.
Init kaya.
Mm. Kumain ka ba? Mm. Anong feeling? Anong feeling ng another uh, baby? Oh, last na yan o isa pa?
Hindi na, ayoko na.
<laughs> Another, uh, this is the last one, huh? You promise?
Grabe.
Promise? Yan kasi.
Hindi na talaga.
<laughs> Ayun yung staff, oh. They are very accommodating and approachable staff.
Grabe. Eh, hindi gano'n katagal ng labor ko pero grabe
Mm, yan, ano. Sinasabi ko sa iyo.
albugan matitira lang.
Katamad-tamad, kat, katamad-tamad mo kasi uminom ng ano, pills. Ayan tuloy. O, ano ang nangyari? Pero blessings yan si baby. Napakaganda at napakaputi. Mana sa akin. My goodness. Mana lang sa'yo ang mata.
It's okay, nagmana sa'yo kulay basta yung mukha sa akin.
Yung mukha nga sa sabi ni Doc.
പക്ഷേ അവർ ഓടി എടുക്കാൻ പറഞ്ഞു, അങ്ങനെ എടുക്കുന്നു.